Ayan guys. Ayan, hindi lang ako nakapag-video nung una guys. Ngayon ko lang kasi naalala. Ito guys, patapos na ang aking ginawang ano guys, birthday kasi ng anak ko guys. Ayan. Gumawa na naman ako ng aray ko. Ah. Ayan guys, gumawa ako ng ano guys, ng chocolate birthday box ng aking anak. Ayan. Birthday kasi niya guys, ano, ayan. Sa January one. So, nag-prepare na ako ngayon guys. Ayan, so hindi pa yan tapos guys. Tatapusin ko pa yan ngayon kasi lagyan ko pa yan dito. Ito mga chocolate na to guys, ano, ano pa to eh, ah, nung November pa to. November pa yun? October pa lang. <clears throat> Yan. <clears throat> Yan. Nireserve ko lang siya. At ito, nilagay ko sa aking chocolate box. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Mayroon niyang gold sa ilalim guys. So, malalaman lang natin yan pag hugutin na yan ng bonggang-bongga ng aking Unico Igo. Ayan guys. Ayan. Like niyo ba ang aking ginawa guys? Ayan. Ito hindi pa tapos guys. Tatapusin ko pa. Wala kasing humawak ng aking video guys. Kaya ito nahirapan akong mag... Nahirapan akong mag-video mag-isa kasi nasira yung patungan ko. Kaya ito tatapusin ko na guys. Ito guys, marami pa siya. Hmm.
Ang tagal mo.
Ito guys, tatapusin ko na siya. I-glue ko lang siya guys, bawat dulo ng kanyang balat. Ayan. At ididikit ko siya ng bonggang-bongga. Ayan. Hmm, para attract siya tingnan guys. So kung bibili ka pa ng cake, kasi kaya guys, pag cake kasi ang binibili ko guys, ano, hindi nakakain. Para bang hmm, nagsawa na sila sa cake. So bawat birthday guys, gumawa ko ng idea na doon sila magbo-blow. So ito ang gagawin ko ngayon. Dati guys, yung ginawa ko dati ay, ano naman yun?
Loud now.
Yung galing sa Japan, yung dala ng kapatid ko. Uh, ano ngayon? Chocolate na yun? Ferrero yung ngayon, last ngayon. Yung nag-swimming tayo, Ferrero yun. Then, yung nakaraan pa, ano yun? Kalimutan ng hair, ano yun? Hershey's. Hershey's yun guys. Yan. So, ang ginawa ko guys, gumawa na lang ako para dito sila mag-blow. Patay ang ano.
Ito yata ang ano, ang glue gun. Hindi gumagana. Tapos, kaysa, kaysa cake ang bibilhin ko guys. Ito. Kaysa cake ang bibilhin ko guys. Ito na lang. Kasi pagkatapos mag-blow siya, ayun, kanya-kanya na sila ng kuha nito. Upa ka na nila to. Dito ko ilagay yung kandila guys. Para mag-blow siya, dito ko ilalagay. Didikit ko naman yung kandila dito. So, dito siya mag-blow. Ayan. So, hugutin niya to ng bonggang-bongga guys. May makikita siya dito ginto. <laughs> Ginto na ano. twenty-four carats na ginto. Hmm. Ayan. Ayan. So, didikit ko siya guys ng ganyan. Para lang maganda siya tingnan guys. So, in order ko tong box na ito guys sa Lazada. Ayan. Ayan. Mm-hmm. So, maganda na siya tingnan. Then, actually guys, marami pa ito guys. So, pero, hindi siya makasya. Mamaya ikaparambol ko na lang ito sa mga bata. Mm. So, lagi kasi yung sinasabi guys na hindi daw niya ma-appreciate yung birthday niya kasi nga daw po New Year. Eh, parang kahit maraming handa, hindi niya ma-appreciate kasi nga, syempre, mga tao busy, New Year, ganun. So, gumawa ako ng idea guys na ma-appreciate niya. So, imposible naman guys na hindi niya ito ma-appreciate. Hmm. For sure guys, ma-appreciate niya talaga ito. Ayan. So, ayan na siya. Ayan na siya. Ayan. So, ang kulang nito dito sa pa. Kailangan yung kakulay niya.
Wala, wala.
Hmm. Wala nang wala nang yellow. I need yellow or kahit ganito pwede na to. May, may gold siya. So, sa gitna lang siya gawin. Ayan. Ayan siya.
Tapos idikit natin dito, ganyan. Hmm. Then, one more. Yan, didikit natin siya. Yung ano sana gagawin ko guys, yung Toblerone, kaya lang, ano, ah, uh, maliit siya masyado yung box, tapos malalaki yung Toblerone. So, hindi kasya. So, dito na lang. Yan. So, ayan siya guys. Yan. So, makikita pa rin yung happy birthday. Sana hindi na matanggal bukas. Ano. Yan. So, maghanap ako ng kandila guys, na yung, merong mga kandila na maganda tingnan. Yung parang golden siya. Dati kasi may nabibili akong parang golden na kandila. So, ang nababagay kasi sa kanya, ano, ah, uh, gold. Gold na kandila. So, may ganun siya. Maghanap ako. So, ito guys, all, almost done na siya. Yan. Ito. So, imposible guys na hindi, hindi niya ito ma-appreciate. So, dito papatungan ko siya ng kandila. Ayan guys. So, salamat sa panonood. Kung bago pa man kayo sa aking YouTube channel, please comment down below and like, subscribe my YouTube channel. Bye-bye!